R M N Network News.
Walong overseas Filipino worker ang nasagip ng mga otoridad malapit sa Gaza Strip kung saan naglalagi ang Palestinian Islamist Group na Hamas. Inatasan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang lahat ng concerned government agencies na tutukan ang kalagayan ng mga Pilipino sa Israel. Sa gitna ito ng patuloy na kaguluhan na nangyayari, partikular sa Tel Aviv, dahil sa pag-atake ng Palestinian Islamist Group na Hamas. Ayon sa Presidential Communications Office, nakikipag-ugnayan na ang Embahada ng Pilipinas sa Department of Migrant Workers upang tiyakin ang kaligtasan ng bawat Pilipinong maiipit sa kaguluhan. Pina-account naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa D M W at Overseas Workers Welfare Administration o O W A ang lahat ng O F W at kanilang mga pamilya sa Israel. Wala pa namang datos ang uh, D F A kung may mga Pilipinong nadamay sa ulat ng pangho-hostage sa mga residente. Sa datos ng O W A, nasa dalawang daang O F W naman ang naninirahan sa Gaza Strip. Kinundena naman ng palasyo ng Malacanang ang pag-atake sa Israel at nagpaabot ng pakikiramay sa mga pili- uh, pamilyang nawala ng mahal sa buhay dahil sa karahasan.